Hi everyone! Maayong hapon!
Yes! Sagutan ko ni Mama!
Oh my God!
Oh my God! Mami, ako maglapok-lapok ninong.
Oh, ay di lang maglapok-lapok.
Si Miley lagi kay sakit to diri oy.
Ano siya?
Nagkuha, nagdugo-dugo nga pa jud diri.
Uy, nga naman.
Na, yan na to si Miley. Agay sakit oy. Ano na po?
Hala, Delikado to.
Ano ba maayo? Oo. Kadali, di ko sakiton.
Bakit kaya?
Amot na, basta ninong tana. Ninong, ninong, nakatamak ba yan ko, ana, ninong?
Yak.
Ako kay nakatamak pud ko. Oo, kapista.
Guys, kasama ko si Ara at si Yana. Hi!
Hi! Hi!
At syempre, ang alaga nating si YY at si Chichi. Asa si Mimi Dong? <laughs> Wala daw, naglingo-lingo mo siya eh. Arat na day! Ay! <laughs> Kasi gwapa day! Gwapa. Kumusta na Maridori? Dodong, ay pabadlong Dodong. Oh my God. Adi lagi magkiat. Asa kaya na?
Kapuyan ka.
Ngano mang gikapuyan man ang baby na?
Kapoy kayo. Pero ko tubig be. Nakatubig duwa dyan eh.
Ah, may tubig.
Wa. Baan. Nasa kaya la? Nasa kaya? Anak ka. Anak ka. Nalabatan na mo. Ako lang ko dana.
Ano yun?
Natugtog ako lubot.
Arami ayo hugaw-hugaw rami kasabang kasi mong mama. Okay?
Dili ko ayan. Ako lubot.
Dili lagi maghugaw-hugaw lagi. Kay magsuri-suri raman ta.
Nino, nino.
Hmm? Unsa man?
Ay.
Uy.